Luis Manzano inaming sumailalim sa operasyon para tanggalin ang cancerous na
Para sa aking balitang showbiz, kinumpirma ni Luis Manzano na sumailalim siya sa isang operasyon para tanggalin ang cancerous na nunal sa kanyang ulo. Ayon sa aktor, alam niyang may nunal siya sa kanyang ulo pero natakot daw siya nang mapansin ng hairstylist na nag-ayos sa kanya noong tribute party kay Johnny Manahan na lumaki ang kanyang nunal. Nang sabihin daw sa kanya ng kanyang hairstylist na lumaki ang kanyang nunal, ay nabahala na siya dahil ang pagkakaalam niya raw, ang mga lumalaking nunal ay pwedeng melanoma o skin cancer. Agad umano siya nagpa-check sa Belo kung saan ang sabi umano sa kanya ng derma ay mukhang okay naman pero pinayuhan siyang magpa-check pa rin sa surgeon na kanya namang ginawa. Nang tingnan umano ng surgeon ay sinabi nito na mukhang okay naman din pero para masiguro lang ay pinayuhan siyang sumailalim sa biopsy. Hindi na idinitalye pa ni Luis sa kanyang vlog ang nangyari, ngunit sa huli ay siniguro nito na cleared na siya sa cancer kung kaya't nag-celebrate umano siya.